Sa mga libro.
Opo. Tagal na to, master eh. High school pa lang ako. Sumasakit na siya. Tapos pag na-overextend, para siyang nagtitwist.
Tingnan ko nga, sige, straight ka lang ha. Kalma mo lang sarili mo, tignan natin. Tataas natin. Okay naman, wala namang frozen.
Yun yung project namin dati.
Wala po. Kaso nung nakaraan po, magdadalawang linggo po, bigla po siyang bumaba.
Grade 4 or grade 5.
Bumaba?
Opo.
Grade 6 siguro.
Anong ginawa mo? Nagbuhat ka ba? Nagano?
Ah, wala po. Minassage ko lang siya dito. Kasi masakit
Sa ano,
Alam mo, may mga portion yan na may mga
po to eh.
yung chart, sa chart sinulat,
tinatawag na pressing point.
Opo.
doon dinrawing sa chart.
Baka yung minasage mo, kaya nanghina yung dito mo, tinamaan yung pressing point, may mga pressing point yan.
Doon namin dinrawing
Pero po yung dati po kasi nag-basketball ako, yung na-overextend po to, lalo po pag nakadapa ako,
Kami sa notebook lang namin. Sa mapa. Ay,
skeletal system.
gumaganon po. Yung parang gumaganon siya.
Yung ganun ba yun?
Kaya
Lipat natin yung position para ano.
sa gulat po siya nakaraan, bumaba. Dapat nga po magpapaano kami. Eh sabi ko, dandahanin ko lang. Bigla pong pumitik, bumalik lang siya.
Ayos pala eh.
Pero lagi po yan eh.
Pagka naibabalik mo ng kusa sa sarili mo, lagyan mo lang to ng muscle tape. Parang braces ano.
Opo.
Alam mo yung nakikita mo sa naglalaro sa mga basketball?
Opo, nakita ko. Yung sa video niyo po na nilalagay, opo.
Kulay blue, kulay red, itim, yun lang.
Dalawa po yan eh. Lalo po pag nakadapa ako matulog, tapos nadiinan ko siya, parang gumaganon, humihiwalay po.
Meron nga isa nasa bilyara naman, nagbilyar.
Oh, yun nga po, napanood ko po yung nakaraan.
Napanood mo ba yun?
Opo.
Nagbilyar ng gano'n, pag tira niya na gano'n.
Opo. Ganyan po ako pag nakaganyan, gumaganon po. Sabi ko, ah,
Namimilipit eh siya, hindi niya kayang ibalik. Ikaw, naibalik mo.
ano po siya dati, sobrang sakit, di ko siya maibalik.
Relax lang.
Siguro, nasanay na rin po sa pain.
Tayo, kaya na.
Kaya na po.
Kailangan lang naman niya ibalik sa tamang sa gitna, sa glenoid.
Opo.
May tinatawag tayo diyang glenoid, yung gitna.
Kasi po yung huling sakay ko po, pumipersa pa siya ng 50 kilos na tuna eh.
Relax lang.
Kaya naman po eh.
Yan na, pasok na yan dyan. Higa kang patagilid. Ngayon, hindi na kayang pumersa ng 50 kilos na tuna. Sarap, sarap. Kabila side. Kabila side.
Kabila po.
Ay, be, inom na be.
Fluffy.
Ati, hinati mo pre. Eh, gunting. Ito yun.
Yan.
Damihan mo eh, para hindi bumara rito eh.
Oo.
Baka may maipit eh. Ako naiipit eh. Baba ka konti, tol. Yan.
Dire-diretso ah. Dami mo tubig.
Okay. Okay.
Dire-diretso lang.
Oh, bilis, inom mo malaki.
Yan lang, dire-diretso. Sabi mo sa tubig.
Sige, sige, sige.
Sabi mo sa tubig.
Sige.
Sige, tuloy, tuloy.
Dire-diretso inom ng tubig. Yan.
Ubusin mo
Pinatagal mo sa
Pag pinatagal mo
yan, ubusin mo.
dila mo, papait.
yan, papait kasi. Di very good ka. Mamaya, hindi ka na malalagnatin yan.
Digay ka ba?
Pagka kasi dahan-dahan na inom, matutunaw na papait na.
Parang stuck dito.
Yun nga eh. O, kulang ka pa tubig. Inom ka pa ron. <laughs>
Baka isuka ko ito ng buo.
Inom ka pa ng tubig doon. Dahan-dahan lang.
Kaysa naman dun sa ano kasi ito.
Okay.
Ano kasi yun eh.
Sobra-sobra yan. Sobra-sobra yan sa swimming. Umuulan. Dapat kasi. Wait lang yan.
Alam ko kung paano maano yung tunog eh. Alam ko pag nakikita ko yung dalawa ko, ano, yung banda sa akin.
Yeah.
Parang nakikita ko yung dugo na pumupunta hanggang sa
Yeah, ay,
Yeah, pero
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
hindi ko na nakikita si Batman ko.
Yan.
mapasok be. Eh, wala ka naman ng Sabado Linggo eh.
Baba mo yung kamay mo. Okay, upo ka, idol. Ipatapos, idol. Yan, relax ka na. Yan, meron pa tayo dito. Connected lahat yan. Ito.
Oo.
Ito ang pinakapuno niyan, yung cervical. Pag sumakit ang shoulder natin sa cervical, yan ang pinaka-tracing niya.
Tsaka yung dito po, master, ano?
Tonli of the Beast.
Oo.
Ito talagang prone to sa lamig. Yan, yung shoulder blade.
Mm.
Oh, bigat-bigat mo.
Pagka nagtatrabaho tayo, init lamig, yan.
Init, lamig po yung mm.
Nakita ko yung picture mo, payat na payat ka pa, pagod-pagod.
Talagang kailangan yan eh, kahit papaano ipamassage-massage. Lalo ito.
Saan?
Yan.
Oo.
Sa Facebook.
Yan. Pero huwag niyong papadiinan.
Wala akong Facebook.
Sakto lang, ganyan lang oh.
Hmm.
Huwag yung sobrang diin. Meron kasi tinatawag na hard massage eh. Doon ka masisira. Medium lang palagi. Medium.
Lagyan ko lang lagi, master, ng muscle tape.
Yan, lagyan mo to ng muscle tape in case of, sasampa ka ba ng barko?
Oo.
Pag ano,
Meron, tingnan mo, master, may tumutunog po dyan.
Yan oh. Ang kabit mo ng muscle tape, nakita mo na eh, tinuro ko na yun.
Okay.
Pagkakabitan nyo ng muscle tape, nakaganito.
Wala na kayong muscle tape.
Pakabit kayo sa mga tropa nyo para pagkabit mo na paganyan, paganyan,
Naubos mo na eh.
Di na nga ako makakapasok dito eh.
tapos ang paganon. Bali magiging ganyan yan oh.
Kapit ko.
Yan, para may nakahold sa kanya. Kung allergy ka ron, palitan mo. Meron kasi allergy sa ano eh, sa tape.
Ah, sa tape po. Ano yan, inumin mo to after ano, 4 hours.
Check mo ngayon. Ayos. Okay. Order ka no, mura lang yun. 3 hands.
Saka yung dito ko, master, oh. Napukpok kasi ito ng maso.
6 p.m.
Pokpok maso.
Eh, hindi. Tagal na, 2014 pa. Sabi ko dito na.
I-rub mo. Malakas na yan. Okay?
Okay.
Uy!
Thank you.